Yun guys, oh. I-zoom natin para makikita nyo. Putik tir. Loh. Sin guys. Ano man bay? Kasi bay, istorya sa tabay. Bay. Ano imo mong kong palakon bay? Bay. Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong gabi mga idol, muli kong babalikan yung pinuntahan namin ni Idol Dongs mga idol, yung daan patungo kina Nanay Aswang. Yung may nakita kami mga idol na tumatakbo at saka mayroong tao na inaatake mga idol, no? So hindi pa namin alam mga idol kung anong <clears throat> nangyari dun mga idol kasi hindi namin nakita yung tao, yung katawan ng tao kasi napakarami nila. Kaya muli kong papasukin tong area dito sa may ilog mga idol. Ito ilog to dito. So pasensya na mga idol, ngayon lang ako nakabalik dito kasi tag-ulan ngayon, ang lakas ng ulan dito sa amin at saka bumabaha ng ilog, hindi ko ma ano, hindi ko madaanan. Kaya ngayon solo exploration to mga idol. Ako lang mag-isa. So shout out muna natin yung <clears throat> kambal to ko, dong uh, dong Santa sixty-nine. So wala siya ngayon. Hindi siya nakasabay sa akin kasi meron siyang inasikaso, meron siya kasing emergency lakad. So <clears throat> ngayon mga idol, pupuntahan ko yun dito doon. So doon ako magmamasid mga idol at saka <clears throat> kung may makita man tayo, hindi lang natin masyadong lalapitan, no? Kasi ako lang mag-isa, delikado, napakarami nila. So, so hindi pa tayo magsimula, shout out muna tayo kay Ate Jeneline Tixon at saka kay Ma'am Mariana Mariana. At saka sa ibang mga <clears throat> solid followers natin, solid supporters, shout out din sa inyong lahat. Magandang gabi. So tara, umpisahan na natin. Sabay niyo akong lakarin tong ilog mga idol. Let's go! So yun guys, magsimula tayo. So dito tayo magsimula. <clears throat> Kasi doon sa unahan, doon tatawid tayo doon sa ilog. Doon natin nakikita yung bantay ng ilog. So pasensya na kayo mga idol. Napaka blurred tong camera ko kasi nag-full na kasi tong storage. Yan, malakas yung ilog ngayon. Hindi ko matawid yung daanan doon. So yun guys, napa, ano, <clears throat> parang sira tong camera ko. <clears throat> Mag-blurred talaga siya.
So yun guys, kailangan nating kumpirmahin yung nandito, yung bantay ilog na nakita namin ni Idol Dongs. <clears throat> Ito yung ilog. Hindi malinaw sa kuha ng kamera. <coughs> So yun guys, kailangan magbakod muna ako. <clears throat> Yun guys, may motor doon. Oh. May daanan ng motor kasi doon sa bundok. Yung daanan ng motor doon kami dumaan ni Idol Dongs. <clears throat> Yung nagmotor kami, kaso napakalayo doon. Dito, ito yung shortcut na yun. So yun guys, nakita nyo. I-zoom ko ah. Tingnan nyo. Yun guys. Kita nyo. Ano kaya yan? Yan o. Yan yung mata. So ano, ano palagay nyo? Iba-iba yung kulay ng mata niya. Yun guys. Yun. So lalapitan muna natin. Napaka ano niya. Yan. <clears throat> Hindi ko alam kung ano yun ah. Pero lalapitan muna natin. So yun. Medyo kinakabahan ako. So kitang-kita ng kamera natin na umiilaw yung mata. Ang mata ba? Mata niya yan. So ano kaya yan? So kailangan natin tuklasin. So yun guys, nawala na. Okay. So ayun. So yun guys. Oh. Nakikita nyo. Yan, lalapitan natin. Ano kaya yan? So yun guys, ano yan guys? Ano yan nakita nyo? <clears throat> Sinis. Kita niya ba? Yung mata niya. Yun guys, oh. I-zoom natin para makikita niyo. Putik tir! Loh! Sin guys. So yun, nakikita nyo. Ano kaya yun? Biglang lumilipad. Whew, grabe to ah. Ngayon ko lang yung nakikita. Lumilipad siya, napaka ano. <clears throat> Sigang mata. Lah, yun guys. Naging tao siya.
Awa na diri.
Unsa, unsa?
Sila.
Sin guys. Unsa, unsa? Unsa bay?
Awa na diri.
Sin guys, pinapalis ko.
Ito kawa ko'y tabo sa imo.
Nganon bay?
Naa na sila. Awa na diri.
So kalma lang bay, kalma lang.
Ah.
Sin guys, pinapalis ako. Nandito daw sila.
Gusto kami may tabo sa imo. Padayon na diri.
Nganon bay? Kasi bay, story sa tabay. Bay. Ano imo mong kong palakon bay? Bay.
Gusto kami may tabo sa imo. Awa na diri.
So yun guys, pinapalis niya ako. Para daw walang mangya masamang mangyari sa akin.
Hindi sila mahuman. Nara sila.
Kinsa may nana bay? Bay, kinsa nana?
Gusto kami may tabo sa imo. Padayon na diri.
So yun guys, sundan natin. <clears throat> Sundan natin guys. Ano man bay? Ano imo mong kong pa gipalakaw bay? So yun guys, pinapalis ako dito para wala daw masamang mangyari sa akin. Uh, yung sinasabi niya, marami daw sila dito. Unsay daghan bay?
Bye.
Awa na dire.
Anon, bye?
Gusto ka may tabo sa imo. Palayo na dire.
Sin guys. Siya siguro yung bantay na bantay ng ilog dito.
Padung na sila.
Pinapaalis ako. Bin, eh, binabalaan ako na umalis para wala daw mangyari sa akin. So, ano sa tingin nyo guys? Siya,
Awa na.
siya kaya yung lumipad? Bye! Hulat bye! Hulat lang bye! Bye! Hulat lang! Guys, nag-blurred yung camera ko. Bye! Hulat lang! Bye! Sin guys, tingnan nyo. Tingnan nyo sa... Bye! So, ano kayang ibig sabihin niya?
Awa na dire.
So guys, pinapaalis niya ako. So, <coughs> anong, anong gagawin natin? Bye! Bye! Sige, sundan, sundan muna natin. Bye! Hulat bye! Bye, ano yung kong gipalakaw bye? Kinsay?
Awa na dire.
Sin guys, ano, binabalaan ako ng bantay ng ilog na umalis. Pinapalis ako. So, anong gagawin natin? Alis na lang tayo. Sin siya guys, oh. Unti-unting lumalayo. <clears throat> Ano sa palagay nyo? Ano siya? Siya yung bantay dito. Sin guys, napakalayo na niya, oh. Bye! Bye! Sin guys, nawala na siya. So, anong ibig sabihin niya na Yan, narinig nyo. Napaka, ano, napakatapang. So hindi natin siya pwedeng orasyonan kasi hindi pa natin kumpirmado, baka siya yung bantay ng ilog. <clears throat> Kasi may bantay kasi itong ilog na to para hindi makaano yung mga nakakatakot naman. Yung mga aswang doon hindi maka, makatawid dito. Siya yung tagabantay dito. Oh, kamay. So, hindi natin siya makausap ng maayos kasi lumalakad siya. Bye! Bye! So ayun na naman guys, oh. Yan na naman yung ano, yung may ilaw na yung mata niya na ano. Tingnan niyo. Yun, oh. Yun naman, yun. Nawala na, yun. Nasa malayo. So pasensya na kayo, hindi hindi masyadong malinaw sa kuha sa kamera ko. So yun guys, uwi muna ako mga idol, no? Uuwi muna ako kasi binabalaan ako baka may masamang mangyari sa akin. So <clears throat> ano kayang dapat gawin natin, no? Siguro uwi lang talaga tayo mga idol. So paalam muna, pasensya na mga idol, hindi ako nakatawid dito sa ilog kasi binabalaan niya ako. So inuulit ko mga idol, binabalaan niya ako na papauwiin muna. So hanggang dito na muna to mga idol. Paalam muna. Babalikan ko to kasama si Idol Dongs yung kambalto ko. So, so bye bye muna mga idol.